Ikaw, Maria, han, eskwela ka niya, di ka mosulod sa eskwelahan, dito ra nung kataman sa bayabasan, dili ni mayong gibuhat ba? Pagdali. Unsa may nasulod sa imong utok, Maria, nganong wala man ka nisulod sa klase? Kung wala ni istorya sa Dudong Pawik, nagtuo ko nga absent ka. Tinuod jud mga istorya, Maria, nga perte jud daw nimo si Papa. Pero sa kuha, Maria, dili na magsilbi mong gali. Pagdali. Kung wala nag-istorya sa Dudong Pawix, Maria, nga tuwa ka sa bayabasan, hangtod siguro kahapon dito magpatong ba? Pero siguro nga tulon nga ting-uli na, mo po'y pag-uli nimo.
Maria, ngano wala man pud nisulod sa klase, nga naa man tay klase?
Nagsulo flight lagi ka, Maria. Nya dagag hinog ang bayabas dito.
Alangan bitig, giingnan man ko ni.
Maria, tabiyaan jud kay ka ba? Mo pagay pag-istorya nako sa imuha, nagtabi na pug ka. Palingog-lingog lang oh.
Tagam ka, Maria.
Kuan man good, ma'am, si Dudong Pawiks man good.
Unsay si Dudong Pawix nga siya man kay nagsulti sa kuha nga tuwa ka didto? Unsa may labot ni Dudong Pawix sa imong wala pagsulod sa klase?
Dudong Pawex, Japon. Ikaw, Maria, og di ka mo sulod ay napandamay og tao diha.
Na, bantay lang jud ka unya na ako sa gawas.
Maria, unsa man imong action-action diha ka Dudong Pawix?
Wala man, ma'am.
Get your assignment notebook.
Hala, patay. Wala ko kabuhat og assignment.
Number 1, Dudong Pawix. Number 2, BT. Number 3, Maria. Number 4, Lucio. Number 5, Dudong Pawix. Number 6, BT. Number 7, Lucio. Number 8, Maria.
Tara, ma'am.
Lucio, Lucio. Tan-awa ra kung gi-answer ni Maria sa number 3 oh. 21K? Unsa na? 21 karambula?
Tanawa pud biti ang answer niya sa number 8. Silver niya iyang gibutang kay 925. Sa na sweet tres?
Uy, naunsa man mo diyang duha? Kasabaan jud mo ni Ma'am ron.
Biti Lucio, sure win na kayo na ba?
Unsa Sherwin? Unsa Sherwin?
Maria, paghilom na diha, kay mag-check ta sa inyong answer. Number 1, hydrogen. Ang symbol sa hydrogen is H.
Kasi mo daw hambog pa kayo. Alam nga syempre H jud na kay hydrogen man.
Number 2, nitrogen. Ang symbol sa nitrogen is N. Correct. Number 3, gold. Uy, nganong 21K man imong answer, Maria?
Ma'am, mao nang 21K, ma'am, kay ang akong mama, ma'am, na siya'y kwintas. Nya ang nakabutang dito sa Maylak, ma'am, kay 21K. Na amo gani 18 ana, ma'am, na 14, na 24. Ang 21, ma'am, kay mahal man na.
<laughs> Pataka ra man ka, Maria oy.
Nangatawa pa, wa may mga gold.
Uy, Ginoo ko nimo, Maria. Resulta na na sa sige nimo pamayabas ba. Mali man imong answer. Dudong Pawix, unsa kay symbol sa gold?
Maria, ang symbol gani sa gold, AU.
Kasabot na ka, Maria. Dili kay mga kalidad sa alahas ang imong i-answer. Number 4, oxygen. O, correct. Potassium, K, correct. Iron, Fe, correct. Mercury, Hg, correct. Number 8, silver. Oh, ngano 925 man imong answer, Maria?
Ipamintin lang daw na sa sweet trees, ma'am.
Ma'am, iram ko na lang kay para sigurado.
Pataka ra ba, pataka.
Sino nagpataka? Ako na lang nagpataka. Kamura nagpataka kay nangatawa mo. Pamalit mo sulay og silver. Di ba naay nakatatak dito 925 made in Italy. Mao na kay mga ignorante. Ma'am, mga ignorante man gud ni ma'am kay may mga silver. Oh.
Uy, Diyos ko ning bataan ni nagpasagad lang. Lucio, unsa gani symbol sa silver?
EG, ma'am.
AGDI di 925.
Pasagad na jud ka ba? Pasagad na jud ka.
Una kay pamayabas pa.
Mao na kay
Di mo ko mag-study.
Sige magpahambog anang mga silver siyang papag mama.
O sige class, dismiss.
Yes, ma'am. Bantay lang ka sa kuwa unya. Ulat lang ta ka sa gawas. Bantay lang ka ha. Hmm?